Mga utol, may batang babae sa Japan na gumagawa ng libo-libong paper cranes araw-araw. Hindi dahil sa laro, kundi dahil umaasa siyang gagaling siya bago siya mawala ng oras. Kaya bago mo i-scroll, pakinggan mo muna ito. Baka ito ang kwentong magpapaalala sa'yo kung gaano kahalaga ang pag-asa kahit sa gitna ng kawalan. Ang kwentong ito ay nagsimula sa lungsod ng Hiroshima, Japan, taong 1945. Isang ordinaryong umaga, August 6, ang mga tao ay nagsisimula pa lang sa kanilang araw. Ang mga bata ay naglalaro sa labas. Ang mga magulang ay naghahanda ng almusal. Isang tipikal na araw na puno ng buhay at pangarap. Ngunit sa isang iglap, lahat ng iyon ay nagbago. Sa isang umaga na walang babala, biglang lumiwanag ng nakakasilaw ang langit. Sinundan ito ng isang nakabibinging katahimikan at pagkatapos, isang malakas na pagsabog ang nagpabago sa kasaysayan magpakailanman. Ang atomic bomb na tinawag na Little Boy ay bumagsak sa Hiroshima. Ang buong lungsod ay para bang nilamon ng apoy at usok. Libo-libo ang namatay sa mismong sandaling iyon at ang mga nakaligtas na tinawag na Hibakusha ay nagdala ng mga sugat na hindi lang sa katawan kundi pati na rin sa kaluluwa. Isa sa mga nakaligtas na iyon ay isang batang babae na nagngangalang Sadako Sasaki. 2 taong gulang pa lamang siya noong mangyari ang trahedya. Milagrong nakaligtas siya at ang kanyang pamilya kahit na ang kanilang bahay ay halos 1 kilometro lang ang layo mula sa sentro ng pagsabog. Lumipas ang halos 10 taon. Tila ba nakalimutan na ng mundo ang bangungot ng nakaraan. Si Sadako ay lumaking isang masigla, masayahin at napakalakas na bata. Siya ang star player ng kanilang track team sa paaralan. Ang paborito niya ay ang pagtakbo, palaging nauuna sa karera, palaging may ngiti sa kanyang mga labi. Para sa kanya at sa kanyang mga kaibigan, ang buhay ay isang mahabang karera na puno ng saya at tagumpay. Siya ang simbolo ng pagbangon mula sa trahedya, isang buhay na patunay na kayang lagpasan ang anumang pagsubok. Ngunit ang nakaraan ay may paraan para bumalik. Isang araw, habang siya ay nag-e-ensayo para sa isang malaking karera, bigla na lang siyang nakaramdam ng matinding pagkahilo.
Ang mundo sa paligid niya ay umikot at sa isang iglap, bumagsak siya sa lupa, walang malay, agad siyang isinugod sa ospital. Pagkatapos ng sunod-sunod na pagsusuri, ipinatawag ng doktor ang kanyang mga magulang. At doon, sa isang maliit na kwarto sa ospital, sinabi ng doktor ang mga salitang hindi nila kailanman malilimutan. "May leukemia ka, Sadako." Ang sakit na ito, na tinawag na atomic bomb disease, ay resulta ng radiation na kanyang nalanghap noong siya ay 2 taong gulang pa lamang. Narinig ni Sadako ang lahat. Isang batang 2 anyos, puno ng pangarap, biglang hinarap ang isang katotohanang napakalupit. Malapit na siyang mawala. Ang batang dating tumatakbo ng mabilis, ngayon ay nakahiga na lang sa isang kama, unti-unting pinahihina ng isang sakit na hindi niya makita. Tahimik lang siya. Ang ngiti sa kanyang mga labi ay napalitan ng lungkot. Ang kanyang pag-asa ay tila unti-unting nauupos, tulad ng isang kandilang hinihipan ng malakas na hangin. Isang araw, habang siya ay nakaratay sa kama, binisita siya ng kanyang matalik na kaibigan, si Chizuko. Dala nito ang isang gintong papel na maingat niyang tinupi hanggang sa maging isang magandang ibon. Ibinigay niya ito kay Sadako at sinabi niya, "Sadako, alam mo ba ang sinaunang kasabihan dito sa Japan? Kapag nakagawa ka ng 1,000 paper cranes, matutupad ang iyong hiling. Ang mga crane ay simbolo ng mahabang buhay at kaligayahan." Sa sandaling iyon, isang bagong pag-asa ang sumibol sa puso ni Sadako. 1,000 paper cranes. 1,000 hiling. Doon nagsimula ang lahat. Araw-araw, kahit nanghihina, gumagawa si Sadako ng origami crane, isang pirasong papel na ibinabaluktot, tinitiklop, at maingat na hinuhubog para maging simbolo ng kanyang panalangin. Habang tinutupi niya ang bawat isa, paulit-ulit niyang ibinubulong sa kanyang sarili, "Gagaling ako. Mabubuhay pa ako." Ang bawat crane ay may sariling kwento. Ginagamit niya ang anumang papel na makita niya. Resibo mula sa ospital, balot ng gamot, lumang pulyo ng papel na bigay ng mga nurse. Hindi niya tinatapon ang anumang piraso dahil para sa kanya, bawat tupi ay isang hakbang palapit sa kanyang hiling. Ang kanyang mga kaibigan at pamilya ay tumutulong, nagdadala ng mga makukulay na papel para sa kanya.
Ang kanyang silid sa ospital ay unti-unting napuno ng mga nakasabit na paper cranes, isang bahaghari ng pag-asa sa gitna ng kanyang karamdaman. Ngunit habang tumatagal, lalong humihina ang kanyang katawan. Dumating ang mga araw na sobrang sakit ng kanyang mga buto, na halos hindi na niya maigalaw ang kanyang mga daliri. Minsan, nakakagawa lang siya ng tatlo o apat sa isang araw. Ngunit hindi siya tumigil. Kahit sa mga sandaling halos hindi na siya makagalaw sa sobrang sakit, patuloy siyang gumagawa. Ang paggawa ng cranes ang naging paraan niya ng paglaban. Ayon sa kwento, umabot siya sa 644 na cranes bago tuluyang sumuko ang kanyang katawan noong October 25, 1955. Ngunit bago siya pumikit sa huling pagkakataon, hiniling niya sa kanyang mga kaklase, "Kung sakaling hindi ko matapos, sana ituloy ninyo para sa akin." At tinupad nila ang kanyang hiling. Pagkatapos ng kanyang pagpanaw, ang kanyang mga kaibigan at kaklase ay nagkaisa. Tinuloy nila ang paggawa ng mga paper cranes. Tinapos nila ang natitirang 356 para maabot ang 1,000 hiling, hindi na para sa paggaling ni Sadako, kundi para sa isang mas malaking panalangin. Ang kwento ni Sadako ay mabilis na kumalat. Nalaman ng mga bata sa buong Japan ang kanyang katapangan at pag-asa. Nag-umpisa silang mag-ipon ng pera para magtayo ng isang monumento. Nang sumunod na taon, sa tulong ng mga estudyante mula sa iba't ibang panig ng bansa, itinayo ang isang monumento sa Peace Memorial Park sa Hiroshima, ang Children's Peace Monument. At doon, sa tuktok nito, nakatayo ang isang rebulto ni Sadako Sasaki. Hawak niya sa kanyang mga kamay ang isang gintong origami crane, nakataas ito patungo sa langit. Sa ibaba ng rebulto, nakaukit ang mga salitang hindi kailanman dapat malimutan. Ito ang aming sigaw, ito ang aming panalangin, kapayapaan sa mundo. Hanggang ngayon, araw-araw may mga bata mula sa iba't ibang bansa ang nagdadala at nagpapadala ng libo-libong paper cranes sa monumento. Hindi na lang para kay Sadako, kundi para sa lahat ng bata sa buong mundo na naging biktima at nawalan ng pag-asa dahil sa digmaan. Ang 1,000 cranes ay hindi na lang isang personal na hiling. Ito ay naging isang pandaigdigang simbolo ng kapayapaan. Mga utol, sa buhay, minsan hindi natin kayang baguhin ang mga pangyayari sa paligid natin. Hindi natin kayang pigilan ang mga trahedya o sakit. Pero ang kaya nating gawin ay baguhin ang paraan kung paano natin ito haharapin.
Si Sadako ay hindi lumaban gamit ang galit, paghihiganti o takot. Lumaban siya sa pamamagitan ng isang bagay na simple ngunit napakalakas, pag-asa, at hanggang ngayon, bawat origami crane na tinutupi sa buong mundo ay isang paalala. Isang paalala na kahit sa gitna ng pinakamatinding dilim, may isang batang naniniwalang may liwanag pa ring darating. Kaya kung pagod ka na, kung pakiramdam mo ay wala ng pag-asa, alalahanin mo si Sadako Sasaki. Isang batang gumawa ng daan-daang simbolo ng pag-asa gamit lang ang mga simpleng piraso ng papel. Ang kanyang kwento ay patunay na ang pinakamaliliit na gawa ng pananampalataya ay maaaring mag-iwan ng pinakamalaking marka sa mundo. Kung gusto mong marinig pa ang mga ganitong kwento, tahimik pero tumatago sa puso, i-follow mo ang aming channel, mga utol. At i-share mo rin ito sa iba para ipaalala sa kanila na may mga kwentong hindi kailangang sumigaw para maging makapangyarihan. Salamat sa pakikinig.